Sa mga sandaling ito, ating babalikan ang buhay at mga kontribusyon ng isang dakilang Pilipino, si Jose Rizal. Isang pangyayari ng kanyang buhay na hindi lamang nagtatakda ng kasaysayan, kundi nagturo rin sa atin ng kahalagahan ng pagmamahal sa bayan at katapangan sa panahon ng pagsubok.
Magandang araw sa inyo lahat. Ako si Jose Rizal, isang manunulat, doktor at bayani ng ating bayan. Isinilang noong Hunyo labing siyam, isang libo't walong daan, animnapu't isa sa Calamba, Laguna. Ang aking paglalakbay sa Europa ay hindi lamang ukol sa pag-aaral ng medisina, pati na rin ang pagbuo ng mga aklat tulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ang mga akdang ito ay naglalayong buhayin ang diwa ng pagmamahal sa bayan at laban sa katiwalian.
Kung tutuusin, ang iyong mga ideya ay mapanganib sa lipunan. Hindi dapat hinahayaan ang ganitong uri ng pamamahayag.
Subalit, ang aking hangarin ay makabuo ng isang lipunan na malaya mula sa pagmamalupit at pagsasamantala. Ang aking panulat ay sandata laban sa kawalang katarungan at kaharasan. Sa aking pagkabilanggo sa Dapitan, hindi ko pinabayaan ang aking pangarap. Tinuro ang agham, nagpatayo ng paaralan, at tumulong sa mga maralitang taga-Dapitan.
Sa bawat paglipas ng panahon, ang mga aral at ipinaglaban ni Rizal ay nanatiling bahagi ng ating kasaysayan at identidad bilang mga Pilipino. Sa bawat hakbang at salita, ipinakita niya ang diwa ng pagiging tunay na Pilipino, matapang, mapagmahal sa bayan at may paninindigan.
Ang pagharap ko sa hukuman, aking pinagtanggol ang aking paniniwala at karapatan bilang isang Pilipino. Hindi ako nag-atubili na ibigay ang aking mga ideya na kahit ito ay magdudulot ng panganib sa aking buhay.
Hindi namin papayagan ang ganitong uri ng pagbabanta sa aming kapangyarihan.
Ang aking layunin ay hindi ang maghasik ng kaguluhan, kundi ang magmulat ng kamalayan at pagninilay sa ating lipunan. Ang aking hangarin ay pagkapantay-pantay at kalayaan para sa ating lahat. Ang aking pag-ibig sa bayan ay higit pa sa anumang hirap o sakripisyo. Sa huling sandali ng aking buhay, ako ay tahimik na tatanggapin ang aking kapalaran. Alam ko na ang aking paglisan ay magbubukas ng bagong yugto sa kasaysayan ng ating bansa.
Ang mga salitang ito ni Rizal ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa atin, mga Pilipino. Ang kanyang buhay ay isang patunay ng tapang at pagmamahal sa bayan na dapat nating isabuhay at ipamana sa susunod na henerasyon.